Nakagawa nga pala ako ng apat na pack ng Graham Balls. Naibenta ko na nga pala to agad kasi inaabangan nila to. Hindi ko ina-expect na hindi pa ako nagagawa, nakareserve na agad sila. Dahil usapang pagkain nga pala to, naghugas na ako ng kamay. Kahit mamaya nga pala ay magagloves ako. Dito nga pala ako nagka-idea sa Tupperware kasi iniisip ko kung ano yung pwede ibenta gamit to. Kaya ito na nga pala yung result. Total madali lang naman to gawin kaya sinubukan ko. Tsaka konti lang naman yung ingredients na kailangan nito. Pati nga mga bata pwede na rin tong gawin. Kaya guys, para sa akin pwede nyo na tong gawing bonding ng anak nyo. Yung gagawin nyo lang naman dito ay halo-halo lang. Nakagawa na kayo ng merienda, may bonding pa kayo sa anak nyo. Kaso guys, habang naghalo nga pala ako dito, nakatingin sa akin si mama. Feeling ko guys, nababad trip na to. Dahil wala nga palang timbangan, tansya-tansya muna. Dahil first try nga lang pala to, kami-kami muna yung kakain nito. Tsaka guys, ayoko nga pala magbenta ng hindi perfect. Kaya guys, unang first bite. Ang wish ko nga pala sa mga oras na to, wag bumula yung bibig ko. Buti na lang wala nangyaring masama sa akin. Kaso guys, napansin ko nga pala dito sa Graham Balls ko ay hindi pa siya masyadong moist. Tsaka sa tingin ko ay kulang pa sa tamis. Kaya dinagdagan ko ng kalahating lata. At syempre guys, napansin na nga rin pala tayo ni mama. Ang sabi nga pala sa akin, ang tagal ko daw gumawa. Kaya ayan, inagawan na naman niya ako ng trabaho. Tapos guys, yung ginawa nga pala niya dito ay napakalaking Graham Ball. Kaya guys, kapag kinain mo to, diretsong E R ka. Unang kagat, hmm, taas ng blood sugar mo. At syempre guys, maglalagay nga rin pala ako ng marshmallow sa gitna para syempre magmukhang malaki yung Graham Ball. At ayan guys, ito na nga pala yung ginawa ni mama. Grabe, ang lalaki, kaya walo lang yung nagkasya. Eh ang balak ko nga pala ibenta dito ay twelve pieces. Kaya sinabi ko na kay mama na ako na yung magagawa para syempre makapag-practice na rin ako. Ako kasi yung gagawa kapag may order online. At ang gusto ko nga pala ay ako yung magagawa at ako yung magde-deliver. At ito na nga pala yung nagawa ng dalawang pack ng Graham Balls. Marami nga pala to sa ina-expect ko. Siguro kaya dumami kasi hindi pantay-pantay yung sukat niya. Kaya guys, pagkatapos ko nga pala dito, umorder na ako ng timbangan. Para sa next na gagawa ko, pantay-pantay na siya. Kita nyo nga rin pala sa Tupperware, pangit din siya tignan kasi hindi pantay-pantay yung sukat niya, tapos maluwag pa yung Tupperware. Syempre guys, dahil business nga pala to, nag-costing na rin ako. At nabilang ko nga pala kapag ganito maliliit yung mga Graham Balls, ay ibebenta ko siya ng limang piso isa. Sa paggawa ko nga pala nito, two forty yung nagastos ko. At kapag nabenta nga pala namin to lahat, tutubo kami ng forty pesos. Yung forty pesos nga pala ay upa na yun sa labor. At syempre yung pinakabayad dun ay experience. Kaya kinabukasan, uminom na muna ako ng gatas. Syempre sabay skincare mug ko. Lahat nga pala ng ilalagay nyo dito ay sasarap. Charot! Kaya guys, kung gusto nyo nga pala nito ay nasa comment section lang. Pagkaligo ko nga pala, binenta ko na nga rin pala yung Graham Balls ko. In-offer ko nga pala to kay Mama Dugs at kinuha. Tapos guys, inuuto ko nga pala si Kuya Dugs dito na bilhin pa to. Kinuha nga pala niya to pero maya maya binalik din niya. Kasi nalaman niya si Mama Dugs bumili. Sakto nga rin pala yung dating ni Boy Machunurin. Tulad ni Kuya Dugs, pinilit ko din siya. At ang last na bumili nga pala sa akin, itong si Jack Roberto. Nung una nga ay pa niya bilhin pero sinabi ko friends over na kami. Meron nga pala kami pagbibigyan ni Kuya Dugs ng baso. Dahil ipapadala nga lang pala namin to sa Lalamove. Ako na mismo yung nagbalot para alam ko pagdating sa kanya ay safe na safe. Kasi guys, tignan nyo ba naman yung ginawa ko sa baso?
Sorry guys kasi first time ko lang mag-unboxing kaya ganito ang pangit. Pero guys, soon, pag-aaralan ko. Sorry, first time lang. O diba guys, kahit pangit yung packaging, at least safe yung item. O diba? Tingin nyo ba mababasag pa to? Babato ko to eh. Pagkatapos ko magbalot, dumiretso na agad kami dito sa Flash. Kasi guys, dito pala namin ipapadala. Kasi kapag pinalalamove namin, mahal pala. Ang maganda nga pala, nilagyan nila ng sticker ng fragile. Kaya guys, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye!